Sarap na mainit.
Obvious na ba may energy na ako?
Ha?
<laughs> Ang lanta ko kahapon, grabe.
McDo lang pala makakapagpasaya sa'yo.
Nakikita ko.
<laughs> Nagpaligoy-ligoy ka pa.
Grabe kanina, sa kotse ako, tumigil na ako. Yung ano,
Nung natanong niya yung McDo, sumigla.
<laughs> yung humiga na ako.
Alokin mo si Jacqueline, anong ipapayo mo sa kanya, nilalamig siya?
Ha? Hot chocolate. Hot choco.
Gusto mo hot chocolate?
Papalo mo siya.
Uy, sarap ng hot choco na mga ano, na McDonald's.
Totoo?
Oo.
Bili tayo sa?
Hot choco? Gusto mo, no?
Si mamay may gusto eh.
Pangontra nito, no?
Hindi, bigyan natin si Jacqueline. Baka nilalamig lang.
Grabe, mukhang may sakit na, oh.
Tapos siya, ilabas mo lahat. Yung ilalabas mo. Tapos yun, pagpapahisin ko. Nanay.
Ha? Natanong mo na ba? Will, ba't mo gusto magmotor?
Wala lang.
Gusto mo magyabang, no? Wala sa motor yan. Nasa tao yan.
Yeah. Yung Mustang ba yun mo?
Alam mo yung ano?
Yung kotse kanina?
Alam mo yung mga may magagandang kotse.
Ferrari.
Pero paglabas ng tao, alam mong gago.
Pangit.
Gago pa rin eh. <laughs> Hindi. Tapos, alam mo, ganito yun ah. Alam mo pag may magandang motor ka, alam mo sino lalapit? Hindi babae. Puro mga bading lalapit sa'yo.
Hindi.
Oo! Uy pre, ganda ng motor mo.
Kailangan pag may motor, may gagamba.
<laughs> No joke.
Tapos magiging babae kunwari yung boses.
Nangyayari yan sa ano namin, sa mga group chat namin. Ano? Huwag ka lang magpaganda ng motor, mga lalaki lang naman din titingin sa'yo. <laughs>
<laughs>
Di ba? Mga lalaki hilig mag-set up ng motor.
Uy, bakit sinasali mo
Oh, hindi talaga.
Totoo yung mga babae, wala namang pake eh.
si Aga sa usapan?
<laughs>
Tinawagan ka na uli. Kunin mo na uli.
Ay, hindi tayo uuwi hanggat di ubos yan.
Hindi na, tambay tayo dito.
Gusto mo nga chocolate, Jacqueline?
Ang tawag doon, pampabuelo.
Baka gusto mo.